Guys, ang gagawin po natin for today is pork giniling. So meron tayong garbanzos, carrots, potato, then itlog. So optional lang yung itlog kung gusto niyo lagyan. So ako lalagyan ko yung sa akin. Then meron din tayong garlic and onion. Tapos sasamahan ko siya ng bell pepper at saka yung meron tayong cubes at saka paminta. And then yung butter. Lulutuin natin siya sa butter. So guys, umpisa na tayo. So guys, lalagyan muna natin ng mantika. Konti lang. And then butter. So, hayaan lang muna natin siyang matunaw. Next natin is bawang. So, gisa-gisa lang tayo dyan. Next is sibuyas. Ang next naman natin ilalagay ay ang ground pork. So, mix lang natin siya. So, ayan na. Then, ang ilalagay natin ay yung cubes. Then, sunod is paminta. Next, lagyan natin ng asin para mag-balance yung lasa niya. Then, haluin ulit. Next is patatas. Dara, abot mo na. Next is carrot.
Sabay mo na rin yung garbanzos.
No.
Ano daw? Then, hahaluin lang natin to. Ang next nating ilalagay naman ay yung ating bell pepper. Then, imimix uli natin. Ang next nating ilalagay yung pangpakulay natin. Halo.
Parang wala naman
Haluin lang natin ng konti and then pakuluin lang natin. Ang next na natin ilalagay yung itlog. Guys, next natin ilalagay naman is yung itlog. Then, haluin lang ng bahagya.
Hindi marunong.
Ayan guys, oh, malapit na. Pwede na natin i-serve maya maya. So next naman natin is for plating. Go! Guys, yan na po yung ating recipe for today, ang pork giniling. So guys, yan na po nagtatapos ang ating vlog for today. Ayan na po yung ating naluto na pork giniling. Sayang guys, kung naamoy nyo lang talaga siya, nakakatakam.
Woo!
So yan na po, dyan na po guys nagtatapos ang ating video for today. Salamat po sa mga napaunang nanood na ng aking video na naka-upload sa aking YouTube channel. So yun lang guys, salamat, bye-bye!